Hunyo 19, taong 1971, isang madilim na kabanata ang naisulat sa kasaysayan ng Mindanao. Sa tahimik na baryo ng Manili, sa bayan ng Carmen, North Cotabato, isang masjid ay naging saksi sa karumal-dumal na pagpaslang sa daang-daang Morong sibilyan. Isang gabi na hindi malilimutan, isang trahedya na hindi dapat makaligtaan.
Ila kanu tagad, ka bunun tanu nilan bun, na entu den ba i pengapay nu bunun tanu nilan.
Bago ang insidente, umiigting na ang tensyon sa pagitan ng mga Kristiyano at Muslim sa iilang bahagi ng Mindanao. Ang mga Muslim ay patuloy na umaaray sa mga isyu ng diskriminasyon, sapilitang pagpapalikas at pagkakait sa kanilang karapatan sa lupa. Sa ilalim ng rehimeng Marcos, dumarami na ang insidente ng karahasan at parami nang parami ang mga ulat ng mga atake mula sa mga armadong grupo na sinasabing konektado sa gobyerno. Isa ang grupong Ilaga sa sinasabing may pakana sa mga kalat na kaguluhan dahil matapos silang gawing Home Defense Forces ng pamahalaan, kahalili ng Philippine Constabulary, ay lumaki ang ulo ng grupo na 'to na ultimo mga sibilyan, kani-kanilang pinapaslang, maging ang mga kabahayan ay kanilang sinunog. Bago natin talakayin ang ilan sa mga ganap sa nangyaring pagpaslang sa mga Moro sa Manili, ay silipin muna natin ang mga ilan sa mga dahilan kung paano at bakit nangyari ang trahedyang ito. Ang motibo sa pagpaslang sa mga Moro sa Manili ay hindi lamang simpleng personal na alitan. Ito ay malalim, sistematiko, at bahagi ng mas malawak na tensyon sa pagitan ng mga Kristiyanong settler at katutubong Moro sa Mindanao. Narito ang mga pangunahing motibo batay sa mga tala, ulat, at analisis ng mga historiador. Ang agawan sa lupa ang isa sa pinakaugat ng alitan sa Mindanao. Simula pa noong panahon ng mga Amerikano hanggang sa administrasyon ni Marcos, ipinapasok ang mga Kristiyanong settler mula sa Luzon at Visayas sa Mindanao, na kilala noon bilang Land of Promise. Sa kalagitnaan ng proseso nito, maraming Moro ang naagawan ng ancestral lands sa pamamagitan ng batas, panlilinlang o karahasan. Ang mga insidente kagaya ng Manili Massacre ay ginamit bilang pananakot upang mapalayas ang mga Moro sa kanilang lupa. Noong 1970s, pinahintulutan o pinalampas ng ilang sundalo at politiko ang operasyon ng mga grupong tulad ng Ilaga bilang tagapagtanggol umano ng mga Kristiyanong komunidad. At sa katunayan, ayon sa ilang testimonya, may mga opisyal pa nga ng gobyerno na tahasang sumusuporta sa kanila. At ang massacre ay tila bahagi ng cleansing operations upang tanggalin ang presensya ng mga Moro sa mga lugar na nais kontrolin ng mga Ilaga o settler.
Ayon sa ilang ulat, may mga miyembro ng Ilaga na naniniwalang makakamit nila ang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagpaslang sa mga Muslim. Isa rin itong anyo ng paghihiganti laban sa mga Moro dahil sa dating alitan o engkwentro sa ibang lugar kahit hindi direktang sangkot ang mga biktima. Maaaring ginamit ang karahasan upang pahinahin ang impluwensya ng mga lider ng Moro sa rehiyon at mapadali ang kontrol ng gobyerno o ng mga kaalyado nito sa rehiyon. At ang massacre ay naging mistulang mensahe na sino man ang tutol sa pamahalaan ay pwedeng patahimikin. May teorya ang ilang analista na ang Manili Massacre ay sinadya o provocation upang hikayatin ang armadong ganti ng mga Moro na magbibigay ng dahilan sa pamahalaan para ipatupad ang mas mahigpit na kontrol sa militar. At hindi naglaon ay sumiklab na nga ang digmaan sa pagitan ng pamahalaan at mga rebolusyonaryong Moro, kabilang na ang pag-usbong ng grupong Moro National Liberation Front o MNLF. Kaya ang nangyaring massacre sa Manili ay posibleng yan ng mga pinag-ugatan, kaya ating talakayin ngayon kung paano nangyari ang isa sa madilim na trahedya ng mga Moro sa bayan ng Manili, Carmen, North Cotabato. Sa gitna ng takot at tensyon, isang pulong ang itinakda sa isang masjid sa Manili. Ayon sa mga ulat, ito'y pinangunahan di umano ng mga militar at lokal na opisyal. Ngunit mas matunog ang pangalan ng grupong Ilaga na may mas malaking kontribusyon sa pangunguna ni Roberto Manero Jr. o kilala sa pangalang Commander Bukay at ang kanyang asawang tinawag na Commander Inday na suportado ng Philippines Constabulary na may layuning hikayatin ang mga residente na isuko ang kanilang mga armas bilang hakbang patungo sa kapayapaan. Naniwala ang mga taga-Manili, ang mga lalaki, babae at maging mga bata ay dumalo, umaasang magkakaroon ng panibagong simula. Ngunit sa halip na kapayapaan, kamatayan ang kanilang natanggap. Bago mangyari ang massacre na ito, araw ng Jum'ah, nagpahayag ang nagngangalang Haji Usop na isang imam sa naturang moske sa Manili ng isang mahalagang mensahe. Anya, bukas mga alas 6 ng umaga, tayo'y magtipon-tipon dito sa moske para sa pakikipag-usap sa pamahalaan ng usaping pangkapayapaan, at ito'y pinakinggan naman ng mga residente sa lugar. At kinabukasan, Hunyo 19, taong 1971, maraming dumalo, bata, matanda, babae man o lalaki, at tinatayang nasa daan-daang katao ang di umano ang dumalo sa naturang usapin para sa kapayapaan. May mga ulat din na ang mga babaeng dumalo ay akay-akay pa nila ang kani-kanilang mga anak na sanggol na bugso ng kagustuhang masilayan ang hinahanap na kapayapaan.
At nang matipon na sila sa moske, ay bigla na lang dumating ang sasakyang pangmilitar, sakay nito ang mga armadong kalalakihan na pinaniniwalaang miyembro ng grupong Ilaga at ilang unit ng militar. At walang sabi-sabi ay bigla na lamang kinandado ang mga pintuan ng moske at doon walang habas nilang pinagbabaril ang mga Morong nasa loob ng moske. Walang pakundangan, walang pinili, bata, matanda, babae man o lalaki ay kanilang pinaulanan ng bala. Hindi pa umano nakontento ang mga armadong grupong ito at hinagisan pa nila ng granada ang loob ng moske para matiyak na ubos ang lahat ng Morong Muslim sa loob. At ayon pa sa mga ulat ng mga nakatakas at nahuli sa pagpunta sa pagpupulong, ay nang marinig nila ang mga putok ng baril at malakas na pagsabog, nagulantang sila at naisip na nila na may hindi magandang nangyari sa mga taong nauna sa pagpunta sa pagpupulong. At hanggang sa dumating sila sa mismong moske at nanlumo sila sa kanilang nakita dahil nakalatay ang mga biktima na naliligo sa kani-kanilang mga dugo. Nang subukan nilang maghalungkat sa mga bangkay dahil umaasa sila na may nabubuhay pa, ngunit sa kanilang paghahanap, tanging mga sanggol lamang ang kanilang nakitang nabubuhay at hindi nila napigilang umiyak nang makita nila ang mga sanggol na dumidede pa sa kani-kanilang mga ina na wala ng buhay. At ayon sa mga survivor, ang mga sanggol na nabuhay sa naturang pangyayari ay halos dugo na ang kanilang naiinom galing sa dede ng kanilang mga ina na nakayakap sa mga sanggol, tanda ng pagmamahal nila sa kanilang mga anak. Tinatayang higit sa 70 katao ang nasawi, ngunit may mga nagsasabi na posibleng umabot pa ito sa daan-daan. Ang masjid na isang banal na lugar ng dasal at kapayapaan ay naligo sa dugo. Ang mga katawan ng mga biktima ay naiwan sa sahig, walang hustisya, walang paglaban, at matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas ang mga salarin, wala ni isa ang nahuli, wala ni isa ang pinananagot. Sa kabila ng mga ulat ng mga nakaligtas at mga saksi sa krimen, nananatiling tahimik ang pamahalaan, pinilit itong burahin sa alaala ng bayan na parang isang hindi mahalagang insidente, ngunit sa puso ng mga Moro, ang sakit at galit ay lalong nag-alab. Ang Manili Massacre ay naging mitya ng isang mas malaking laban. Naging hudyat lamang ito para sa grupong Moro National Liberation Front para mas patatagin pa ang kanilang ipinaglalaban bilang tugon sa matagal nang paninikil at karahasan laban sa mga Muslim sa Mindanao. Mula sa dugo ng mga inosente sa Manili, sumibol ang panawagan para sa hustisya, para sa karapatan, para sa kalayaan.
Ngunit hanggang ngayon, ang hustisya ay nananatiling mailap. Ang mga biktima ay hindi na muli magsasalita, ngunit ang alaala ng kanilang pagkamatay ay patuloy na sumisigaw. Ang masjid sa Manili ay nananatiling alaala ng isang gabing marahas at kasaysayang masalimuot. Ito ang trahedya na mas kilala sa kasaysayan bilang Manili Massacre, isang madugong paalala na kapag ang karapatang pantao ay binastos, ang kasaysayan ay paulit-ulit ang sakit ng mga sugat, at sa bawat dugo ng inosenteng Muslim na nabuwal sa masjid na yon ay may tinig na sumisigaw na nagsasabi na huwag niyo kaming kalilimutan.